So, ayun guys. Uh, good news. Makakalabas na si Missus anytime. Pwede na siya umuwi. So, ngayon mag-ayos lang ako ng gamit. At ililipat ko yung anak ko dito sa sa isang room. Ayan yung room na yan, yung dyan, dyan sa room na yun. Doon kami lilipat kasi mas mura doon. Kasi yung kinuha ko nung nakaraan ito, pang dalawang tao. Kaya yun ang kinuha kasi nga para magkasama si Missus at saka si Kobe. So ngayon, uh, makakauwi na si Missus kaya lilipat ako dun sa single room lang. So yun, tara let's guys, mag-ayos ako ng gamit palipat doon. Sana bukas si Kobe makauwi na rin. Okay, let's go! Hey, salamat. Thanks God. At makakauwi na si Kelly. Sana si Kobe ay makauwi na rin. Yan, mag-iayos tayo ng gamit, gamit, gamit. Ayan, oh, graduate na siya. Oh, ayan, oh, yun, oh. Hihi, uwi na siya. Si Kobe may iwan. Pero baka bukas makalabas na siya. Sana. Okay. Magli- mag-ayos lang kami ng gamit. Okay, bye-bye. So, ayun guys, di kami natuloy maghakot. Ayan, binalik uli namin yung mga gamit. Ayan. Kasi, hindi pumayag si Doc Bong, Doc Bong Garcia, na lumipat kami dun sa isang room na maliit. Sabi niya, dito na lang daw kami. At baka siya na raw bahala. Kaya sabi niya, doon kayo, huwag kayong aalis. So, ayun, thank you, thank you very much, Doc Bong Garcia. Thank you kay Doc Bong.
Thank you, Doc.
Go, thank you kay Doc.
Thank you, Doc.
Ayan, oh. Parang mahina boses, ma'am.
Thank you, Doc.
<laughs> Ayan, malata pa siya, di pa makapagsalita ng ayos. So, ayun, dito ulit kami sa room two oh seven. Thank you very much, Doc. Thank you, thank you, babush.
Kailan susunod?
So, ayun guys, pauwi na si Missus Ayan, oh, discharge na siya.
Ah, bukas.
Bye-bye!
Ala, ala ka pa, ala kang ano.
Ba bakit babalik sa bakasyon?
Saan ba flight mo? Ano ba biyahe mo?
Cebu.
Cebu.
Ala naman, ala naman lagnat.
Eto, ito yung bunso ko, may iwan.
Kaya lang singal bagyan lahat.
Ayan. Baka Wednesday or
Ala na, ba, pag kung naligo ka, mawala
Bukas
bukas
ano, mawala
maligo ka.
Wednesday or Thursday siya makalabas.
yung singaw sa katawan.
Sana.
Galaw na ng katawan mo, sa tagal lang hindi ka naliligo. Pero para ano, mainam din pahiram mo yung likod at saka ano, paliguan.
Rap, uwi na kami.
Sabi nung ano, wag.
Ah, sige.
Obe, bukas ah, ala na yan.
Pagpaliliguan mo ito, pahiram mo yung likodan at saka yung dibdib para hindi ganong, hindi kagad pumasok yung lamig.
Sabi ni Doc eh, ano bang araw bukas? Miyerkules.
Wednesday.
Mga Huwebes, malamang lalabas ka. Sabi ni Doc eh, hanggang dalawang araw daw.
Bye-bye.
Bye-bye!
Wala na.
Tara na.
Bye-bye.
Uwi na kami.
Susulat ka, uy. <laughs>
Bye, baby boy!
Susulat ka, ha? Bye-bye.
Maka, makakasama ka ba
Ingat, ingat sa lamok ha. Bye-bye. So, ayun guys, nakauwi na si Missus Naiwan kami dalawa ni Kobe dito sa room. Yan si Kobe. Yan. Sa Wednesday, uwi na tayo. Ano? Okay. Wednesday or Thursday, ano? Okay. So, yun. Thanks God, nakauwi na si Missus Sana mabukas makauwi na rin kami ni Kobe. Kundi man bukas sa Thursday. Okay. Thank you very much. Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye. Ganun na.